Pag ganitong summer, Dr. Ted, drowning. Kanina nga po halos 30. Although, sabi ko nga marami pa rin yon pero mas mababa yung bilang compared to last year. Pero pag ganyan po, paano ba makakaiwas sa drowning? First yon, paano makakaiwas? At kung may nakita kang nalulunod at sanay kang lumangoy, paano ang tamang pagsagip or maghihintay ka ba ng lifeguard? Pero kung wala, anong choice? Di syempre, lalo na kung kamag-anak mo yon, mahal mo sa buhay, eh susugod ka na lang, hindi ka na rin nag-iisip. Bigyan nyo nga po kami ng tamang pagtugon.
Yung sa drowning, meron tayong tinatawag na dalawang klaseng drowning, no? And this can happen at the same, mas marami yung submersion kaysa immersion. So dalawa, merong drowning by submersion, saka drowning by immersion. And both of these can injure and can kill. Okay, so gusto ko nang ilinaw sa mga taga-subaybay mo, ganito po yung drowning. Ang submersion po, isipin niyo nakatayo ako. Pag ang tubig, ang lalim, lumampas sa daluyan ng hininga ko, submersion yan. Okay? Pag nasa mababaw lang, wala ko sa tubig, bata, sumubsob siya sa balde. No? Tapos hindi siya nakarecover, hindi siya nakaintindi, kapa-kapa siya sa loob. Drowning by immersion yan. So, dalawa. So, anong epekto ng drowning? Ganito yan. Pag merong pumasok na tubig dito sa katawan ng tao, huwag niyong isipin na ang baga mapupuno ng tubig. Diyan nagkakamali ang pag-iintindi natin. Pag oras pumasok, kasi may dalawang tubo po dito. Yung tubo na daluyan ng pagkain, which is nasa likod, saka itong tubong hinahawakan ko ngayon, ito yung hangin. No? Diyan dumadaan. Sa likod, sa pagkain. Pag humigop ka, hindi po napupunta sa tiyan, napupunta sa baga. Pagpunta sa baga, siyempre hindi niya lugar yon, magre-react ang baga. Meron ditong lugar, ang tawag dyan, Cheryl, larynx. Hindi niyo makakalimutan to kasi ito, Cheryl, kapital mo to eh. Diyan nagsisimula boses mo. Di ba pag na minsan nabubugbog na, hindi ka makapagsalita, nagkaroon ka ng laryngitis, ka, ay, hindi ako makapagsalita, gano'n. So nangangapital, lalo na nasa broadcasting ka. That is a very dangerous muscle. It's a very wonderful muscle because it, diyan nanggagaling ang voice. Pag galing din sa voice, yan, yan siya, no? Dito na form ang word sa mouth. Papa, baba, ta, ah, gano'n, no? So, dyan. Okay. This one, open lang yan kasi huminga tayo. Nagko-close yan, Cheryl, number one, pag lumunok ka.
Okay?
Mhm.
So walang tao sa mundo pag lumunok at naghinga at the same time, ano yun? Extraterrestrial na tao.
<laughs> Opo.
So sumasara siya. Pangalawang beses pag sumasara siya, by mere accident or pag martial artist ka, yung strike dito, tawag nun laryngospasm. No? Kaya sa, oh, huwag tong gawin sa bahay. Ah. Kaya tinuturo sa martial arts, you can strike here, then it can close like that. Magko-close siya. So hindi ka makahinga. Ganon. Sa drowning, magko-close siya, Cheryl.
Mhm.
Okay? Huwag niyong isipin na ang mapupuno tubig. No way. Konting tubig sa baga, pero magsasara. So, people die because sumara. Para kang sinakal.
Mhm.
You ask. Okay? So, paano ang mechanics, bakit ang tao nalulunod? Okay, number one, hindi niya na-profile ang kanyang pupuntahan. Okay, hindi niya na-profile. You don't need to know how to swim lang naman muna eh. Lahat kasi, swimming ka agad eh. Sige, tingnan muna natin yung natural element. What kind of water? So, doon tayo sa salt water. Yung salt water, mas irritant konti kaysa sa fresh water. Nakuha mo, Cheryl?
Opo.
Lagyan mo ng mata mo ng wisikan mo ng tubig na fresh saka salt, mas magluluha ka sa salt. Okay?
Mhm.
So, naintindihan natin. Pangalawa, fresh water ka, sabihin natin, pero mabuhangin. Pag mabuhangin, medyo pwedeng mag-shut down, mabilis magsara to. Kasi buhangin, parang pisikan ko yung mata mo ng tubig na clear lang kaysa sa tubig na may mga maliliit na buhangin, mas luluha ka sa may buhangin. Ganon din nangyari sa larynx. Ano ba ang physical characteristic ng tubig? Other than warm water ba siya versus cold water, salt water versus fresh water, clear water versus dirty water, okay? Next is yung human element. Do you know how to engage in water? Pag sinabing engage in water, are you behaviorally prepared na nasa tubig ka? Kasi, halimbawa, kahit marunong ka lumangoy, tapos pangit yung tubig, maalon, ma-overwhelm ka. Or magrabe yung rumaragasa sa ilog, ma-overwhelm ka. Pangalawa, assuming still water, meron ka bang tamang flotation? Oh, kailangan, lalo na bata. So, panglutang. May tamang flotation, Cheryl. Hindi lang kung ano nung panglutang. Kasi bata, iniwanan mo, tumikwas siya ngayon, hindi siya makarecover kasi wala siyang tamang flotation.
Mhm.
May mga flotation na i-upright ka talaga eh.
Mhm, mhm. Mhm.
So, sa susunod, ano ba? Ano bang, ano nyo, ano ang safety margin nyo? Halimbawa, sabihin ng nanay, diyan ka lang sa malapit. Okay? Medyo nakakatakot yung malapit ha. Kasi minsan, may nalulunod, Cheryl, wala sa ilog, wala sa dagat, nandyan sa garahe. Bakit nangyari yun?
Mm.
Eh, gumawa ka ng swimming pool, swimming pool, bumili ka sa Divisoria, yung nakikita natin.
Yes. Oo.
So, bata, pag tumayo ang bata, nasa tuhod, mag-iisip ka na malunod. Pero nakakamatay.
<chuckles>
Bakit? Nadulas ang bata. Kapa-kapa siya. Ikaw nagluto. Sinabay mo sa luto mo kasi party-party kayo eh.
Inisip mo, nang tiningnan mo, may mga, siguro naglangoy. Yung pala, struggle na yun, Cheryl.
Mhm.
Pero nakita mo, wala na. The worst case scenario, hindi ka pa marunong mag-CPR, which by and by, i-demo ko konti sa inyo paano ginagawa. So, kailangan, ano ang safety margin mo? Yung kailangan meron kang buddy. Uy, anak, bantayan mo ha, tutok mata mo. Or ikaw, nakatutok ka sa isa. Or kahit adult tayo, sige, buddy tayo. Yan, lalo na pag marami. Kahit lifeguard ako, Cheryl, pag marami yan, hindi ko alam kung isang-isa doon struggling. Next, Cheryl, hindi lahat pwedeng lumangoy. Sino yon? Siyempre, yung mga taong hindi talaga pwedeng lumangoy, yung may mga kapansanan, umiinom ng gamot, lalo na pag may seizure disorder, yung may epilepsy, no?
Opo.
So, baka doon ka na, ano, matrigger lalo, no? Tapos next, yung mga nakainom, no? Kasi wala, impaired judgment, no? Tapos next, yung mga tao na kung saan ay sobrang matanda na at sobrang bata, no? At yung tao na hindi pwedeng walang kasama.
Mhm.
May ang mga nalulunod, yung ilan ay mga batikan. Bakit? Una, sanay mag-isa. Pangalawa, atleta yan. Hindi nila minamind yung exhaustion nila. Doon sila bumigay. Kaya minsan, naging doktor din ako ng mga triathlon. There were situation na namatayan kami because they had cardiac arrest during the swim. So ito yung dapat bantayan natin. If we want to create a vacation na memorable na hindi, kailangan alamin natin. Walo tayong pamilya, lumabas tayo, buddy-buddy system. Not only in swimming, on the way. Halimbawa, nakiihi ka. Kiihi ka. Biglang someone nabbed you there. Kasi wala kang buddy system. Kailangan safety security margin from the time you take off sa bahay hanggang sa swimming area.
Kahit saan. Mm.